Medyo umuulan na naman ho dito.
Ngayong papalapit ang bagyong Opong, silipin natin ang estado ng isang flood control project sa Marikina na isa sa mga lungsod sa Metro Manila na madalas malubog sa baha kapag may bagyo. May unang balita live si E J Gomez. E J.
Igan, ngayon ngang may inaasahan na naman tayong bagyo, binisita natin ang isa sa mga flood control projects dito sa Marikina City para alamin ang estado ng proyektong aabot sa mahigit seventeen billion pesos ang halaga.
Gaya ng ilang lungsod sa Metro Manila, madalas bahain ang ilang lugar sa Marikina kapag may bagyo. Oras kasi na umapaw ang tubig sa Marikina River, babahain na ang mga kalapit barangay nito. Isa sa mga flood control efforts ng Marikina City ang seventeen point four five billion pesos na Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Ayon sa Marikina River Park Authority, nasa fifty to fifty-five meters ang orihinal na lapad ng Marikina River na magiging eighty to one hundred meters kapag natapos ang ginagawang widening. Bahagi rin ng proyekto ang dredging na nasa humigit kumulang three meters. Kapag natapos ang flood control project, halos doble raw ang magiging water capacity ng Marikina River ayon sa Marikina L G U. Hiling ng mga low-lying areas gaya ng Barangay Malanday na pinakamalaki at isa sa mga unang binabaha sa Marikina, agad na matapos ang proyekto para hindi na muling lumubog sa baha ang kanilang lugar.
Sa baha namin noon, ah, talagang hindi safe kasi nga ah, konting ulan lang, baha talaga sa mga kabahayan, pumapasok na yung tubig. Yung nagkaroon po kami ng dredging, yung widening, ah, wala na kaming na-experience na ganon.
Nabawasan na rin daw ang mga lumilikas na residente nitong mga nagdaang bagyo at pag-ulan dahil naibsan ng mga pagbaha sa barangay. Gaya ng Malanday, madalas ding problema ng Barangay Tumana ang baha. Malaking bahagi kasi ng barangay ang nasa tabi ng Marikina River.
Nung time nung Ondoy, grabe, isang ah, lubog na barangay ang aming barangay. Ngayon, maraming progreso dahil ah, ultimo ang ah, barangay namin, kahit konting ulan ay hindi ganun nangangamba ang marami sa amin dahil ah, dahil ah, nabawasan ang pumapasok na tubig dahil meron mga gravity wall, may mga pumping station, widening ng ah, ilog, at ganoon din ang pagpapalawak ng mga kanal at nagkakaroon ng uh, underground ah, tunnel ng water na dinadaanan ng mga uh, tubig kanal.
Sabi ng Marikina River Park Authority, Setyembre nakaraang taon pa sinimulan ang malawakang dredging at widening ng ilog. Isang taon makalipas, mas lumawak na ang ilog. Ilang bahagi rin ng mga isinarang kalsada ang bukas na sa mga residente at motorista.
Igan, ayon pa doon sa mga tauhan ng barangay na nakausap natin, no, dati kapag uh, walang bagyo o di kaya naman ay may pag-ulan lang na dulot ng habagat ay umaabot sa fifteen meters o higit pa ang antas ng tubig dito sa Marikina River. At uh, nitong mga nagdaang uh, bagyo, partikular itong bagyong Nando, no, wala naman naging alarma. Umabot lang sa pinakamataas na fourteen point four meters ang antas ng tubig. Ang first alarm kasi dito, no, ay kailangan nasa fifteen meters hudyat yan para mag-evacuate na yung mga nakatira sa mabababang lugar. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Puspusan na ang paghahanda ng mga residente at otoridad sa Naujan, Oriental Mindoro para sa bagyong Opong. Nanghihinayang ilang residente sa mga ghost flood control projects sa kanilang lugar na malaki sana ang maitutulong kapag may ganitong masamang panahon. Live mula sa Oriental Mindoro, may unang balita si Bea Pinlac. Bea, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, nasa ilalim ng signal number one ng Oriental Mindoro. Ibig sabihin po, bawal pumalaot ang anumang sasakyang pandagat at bawal muna ang pangingisda. Ang ilang residenteng nakausap natin dito ay nangangamba na sa posibleng pinsalang idulot nitong bagyong Opong.
Bakas sa bahay ni Mang Ronil sa Barangay Apitong, Naujan Oriental, Mindoro, ang epekto ng paulit-ulit na pagkalubog sa baha. Ang sahig at dingding na nabubugbog ng bagyo, tinatapalan na lang daw niya ng kahoy para hindi tuluyang bumigay.
Minsan tulog kami, tapos yung aso ay maingay. Pagbaba namin tubig na pala. Tapos minsan nadadala yung kung anong mga nasa baba na anod, hindi namin alam, baha na pala. Kami ang kawawa, babahain. Talong-talo, ma'am.
Kaya sa nagbabadyang paghagupit ng bagyong Opong sa probinsya, bakas din sa mukha ni Mang Ronil ang takot dahil sa posibleng pinsalang idudulot nito. Kung hindi lang daw sana naging ghost project ang mga pangontra baha sa kanilang lugar, maiibsan sana ang paulit-ulit na problema.
Medyo nakasama ng loob. Kumbaga pera yun namin. Tapos doon inilagay sa flood control daw. Kaso wala naman. Kung meron sana nun, di malaking tulong sa amin. Hindi kami babahain dito. Hindi na kami mamangamba na uulan na naman. Baha na naman ito mangyayari.
Pati hanap buhay ng mga magsasakang gaya ni Mang Alan, malulubog na naman daw.
Yan pong palayang ito, yan pong mga nakita natin yan. Yan po ay talagang lubog po sa tubig yan. Ang nangyayari po sa amin, nagiging kaawa-awa, maliliit na katulad namin.
Na wala pong ibang inaasahan kundi po makisaka or may palayan. Yung flood control na yun, sayang. Kung dito nga sana napalagay, edi sana eh, wala na po kaming.
Nung bumisita ang D P W H sa Barangay Apitong, hindi matunton ang tatlong proyektong kontrabaha na pinondohan at idineklarang tapos na noong twenty twenty-four. Ngayon, puspusan ang paghahanda ng mga otoridad para sa bagyong Opong.
Magkakaroon po tayo ng pakikipag-ugnayan doon sa ating mga kabarangay na malapit dito sa yung mga prone na area na binabaha upang wala pa man po yung baha ay palilikasin na po natin.
Kung kinakailangan lumikas, pumunta na sa mga ligtas na lugar or yung mga evacuation center or yung uh, mga kamag-anak nilang may mga malalaking bahay na pwede nilang tigilan pagka dumating yung bagyo.
Inilatag na rin ng provincial government ang mga plano nito para paghandaan ng bagyo, tulad ng preemptive evacuation sa mga residente sa vulnerable areas. Suspendido na rin sa Biyernes ang pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan, pati sa government offices sa Oriental Mindoro.
Maris, suspendido rin ang klase ngayong araw sa pampubliko at pribadong paaralan mula yan kindergarten hanggang senior high school. Samantala, isa sa mga ginagawa ng mga otoridad ngayon uh, ay nag-iikot sa mga flood-prone at landslide-prone areas, partikular yung mga coastal barangays para sa preemptive evacuation. Yan ang unang balita mula rito sa Oriental Mindoro. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nasa ilalim na ng signal number one ang Metro Manila dahil sa bagyong Opong, nagkansela na ng klase ang ilang lungsod gaya ng Quezon City. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Papasok na sana yung mga kindergarten student nitong Kamuning Elementary School dito sa Quezon City, pero dito pa lamang sa gate ay inaabiso na sila ng gwardya na walang pasok. Mag-alas siyete ngayong umaga nang mag-anunsyo ang Quezon City Government na walang pasok sa pampublikong paaralan sa mga estudyante sa child development centers at kindergarten. Ito'y matapos itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Metro Manila dahil sa bagyong Opong. Dito sa Kamuning Elementary School, inabutan namin sa labas ng eskwelahan ng mga magulang at kaanak na ihahatid sana ang mga estudyante na nasa kindergarten. Alas siyete hanggang alas diyes kasi na umaga ang kanilang pasok. Inabisuhan sila na umuwi na dahil sa class suspension. Sabi ng mga magulang, buti na lang ay maaga ang anunsyo para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga anak ngayong may banta ng bagyo.
Mas mainam din po kaysa rin po magkasakit. Kasi mahirap din po magkasakit, eh, mahal din po yung gamot eh.
Baka maulanan yung mga bata.
Opo, mahirap din po kasi pag maulan, pag magsusundo po.
Mas mainam po, iuwi na lang po kami.
Kasi?
Kasi baka maabutan po ng malakas na ulan, saka malakas na hangin po.
Mas okay na po yun kasi habang wala pa pong ulan, mauuwi pa po namin yung mga bata.
Samantala, Igan, yung ibang mga magulang ay nananatili dito sa labas ng eskwelahan dahil may pasok pa naman yung ibang grade level at naghihintay sila na kung madaragdagan yung class suspension. Sa lagay ng panahon naman po ay maganda pa naman at hindi pa tayo nakakaranas ng pag-ulan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Hindi pa malinaw kung nasaan na ngayon si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co dahil naakusahang kumita sa maanumalyang flood control projects. Ang Department of Public Works and Highways hinihiling na sa Anti-Money Laundering Council na ipa-freeze ang air assets ni Co na may halagang four point seven billion pesos. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
four point seven billion pesos. Ganyan kalaki ang halaga ng labing isang air assets ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co base sa listahang isinumite ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa D P W H. Kabilang ang Gulfstream three fifty, Bell Helicopter four oh seven, Bell Helicopter two zero six B three at Agusta Westland A W one three nine eight. Nakarehistro raw ang mga ito sa Misibis Aviation and Development Corporation, Hightone Construction Development Corporation at Q M Builder. Mga kumpanyang may kaugnayan kay Co ayon sa D P W H. Ang Hightone at ang Q M Builders kasama sa labinlimang contractors na ayon sa Pangulo ay nakakuha ng one hundred billion pesos na proyekto mula sa gobyerno. Hihingi ng D P W H sa Anti-Money Laundering Council na ipa-freeze ang mga pag-aaring ito ni Co.
Ito po ay isasubmit na rin natin sa A M L C, sa I C I at sa D O J para tulungan natin ang investigasyon.
Hindi pa rin malinaw sa ngayon kung nasaan nga ba si Co. Ayon kay Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson, welcome si Co sakaling gustuhin itong humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Pero di raw nila ito pwede imbitahan o ipasabpina dahil sa interparliamentary courtesy.
He is still a congressman and merong tradition na voluntarily he can appear and testify or manifest. Pero to send an invitation or even a subpoena, hindi hindi proper.
Ang House Infrastructure Committee naman, sinuspende na ang pag-iimbestiga sa mga flood control project matapos ang dalawang pagdinig.
I think the chairs of the three committees had basically agreed na tumatakbo na po yung pong I C I. I think it is best uh, to make a decision that we have to suspend and uh, cooperate na lang po with the I C I.
Para ipakita ang pakikipagtulungan ng Kamara sa Independent Commission for Infrastructure, itinurn over ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa I C I ang mga nakalap na nitong dokumento at ebidensya. Gayun din ang transcripts ng mga pagdinig ng Infracom. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Limang personalidad na dawit sa maanomalyang flood control projects ang itinuturing ng protected witnesses ng Department of Justice. Sila ay sina Sara at Pacifico Curlee Discaya, dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, at dating D P W H Bulacan Assistant District Engineers Brice Hernandez at J P Mendoza. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sumulat na siya kay Senate President Tito Sotto para malinaw kung ano ang proteksyong saklaw para sa protected witnesses. Dagdag ni Remulla, bagamat ang protected witnesses ay binibigyan ng seguridad at proteksyon laban sa mga banta sa kanilang buhay, posible pa rin silang maharap sa mga kasong kriminal, hindi tulad ng state witness.
Yung pagiging state witness, it's another matter. It's something that we will use only when we have to. Kasi nga, you free them completely of criminal liability, then it has to be worth it, ika nga, sa ating, sa ating bayan. So, marami yan, maraming parameters yan. Diba? Not the most guilty is one of them.
Tiniyak ng Department of Foreign Affairs at International Criminal Court na lehitimo ang welfare check visit ng Philippine Embassy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C Detention Facility sa The Hague, Netherlands. Kasunod ito ng pagpuna ni Vice President Sara Duterte sa pagbisita na wala raw pahintulot ng kanilang pamilya. Narito po ang aking unang balita. Tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang ginawang pagbisita ng mga kinatawan ng Philippine Embassy sa The Hague sa kaniyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Vice Presidente, nagpanggap daw silang isang welfare check ang kanilang gagawin. Pero tingin ni V P Sara, utos umano ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakatanggap siya ng impormasyon mula sa Malacanang na nagsumite ang Philippine Embassy ng report sa Pangulo tungkol sa ginawang pagbisita. Giit ng bise, nalagay raw sa panganib ang buhay ng ama nang payagan ng I C C na pumasok ang mga ahente ng gobyernong kumidnap sa dating Pangulo nang walang pahintulot ng kanyang pamilya.
I can only speculate, uh, Mister President, but uh, I don't really have the, the facts uh, obtaining on the ground. Uh, sa tingin ko lang talaga ay uh, baka yan ang purpose bakit sila pumunta doon para uh, i-confirm siguro kung talagang totoo ba na merong cognitive uh, impairment ang ating uh, dating Pangulo.
Paliwanag naman ng D F A, welfare check ang ginawa ng mga taga-Philippine Embassy at naaayon ito sa Vienna Convention on Consular Relations at Batas ng Pilipinas para protektahan ang kapakanan ng lahat ng mga Pilipino. Tungkulin daw ito ng lahat ng Philippine Foreign Service Posts at walang pinagkaiba sa ginagawa ng D F A para sa iba pang nakadetineng Pilipino abroad. Tiniyak naman ng International Criminal Court na naaayon ang mga aksyon nito sa I C C Rome Statute at sinusunod nito ang international standards na ang mga nakadeteneng individual ay may access sa kinatawan ng kanilang mga konsulado. Ang anumang pagbisita raw, merong pahintulot na nakadeteneng individual.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News. Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.